Hello, Yuan. Tumawag ang mami mo. Susunod na lang daw siya sa facility.
Sana hindi natin iniwan si Joanna kasama si Inna. Paano kung magkagulo dun?
I know Joanna and Amy can handle the situation. Parang hindi mo naman kilala yung kapatid mo.
That's why I'm worried. Dahil kilalang kilala ko si Joanna. Whenever she's around Inna, imposibleng hindi magkakagulo.
Yuan, Tito Charlie mo to. Alam mo, hindi ka na masyadong dapat nag-aalala. Tama lang na nandun si Joanna, naiwan siya para kay Inna. Alam mo naman, di ba? Dapat hindi malaman ni Inna kung saan natin dinala si Ma'am Aurea.
Okay.
Ano naman? Huwag mo naman ipagkait sa akin si Lola. Hindi naman ako manggugulo. Gusto ko lang malaman kung saan niyo siya dadalhin. Yun lang. Nag-aalala lang ako sa sitwasyon niya. Nakuha niyo naman lahat ng gusto niyo, di ba? Kaya please lang, sabihin mo sa akin kung saan niyo siya dadalhin, kung safe ba siya doon. Yun lang naman eh, nagmamakaawa ako sa'yo.
Oh, you know what, Inna? Yung pagmamakaawa mo, sarap pakinggan. It's like therapy for me. But I'm so sorry to disappoint you. Pero hindi kita mapagbibigyan. Request denied. Forever. Ilagay niyo na yung babaeng to. Kunin niyo na siya. Bilisan niyo!
Down! Joanna! Sabihin mo sa akin kung saan mo dinala si Lola! Hindi ako aalis dito hanggat hindi mo sinasabi sa akin kung saan niyo siya dinala! Down! Bitawan mo ako! Ano? Ay, tapos!
Tigas ka rin talaga eh, no? Sino ba pinaglalaban mo, ha? Si Lola? Di ba kulang yung mga kinuha mo sa kanya, ha? Kaya naman yung gusto mo. Pagbibigyan kita.
Pagbibigyan? Hindi ko kailangan ng pera ni Lola.
At sino nagsabi na pera ang ibibigay ko sa'yo? Pababaunan kita. Ayan! Lupa ni Lola! A piece of her, okay? Kainin mo! Kainin mo! Kainin mo! Napakasama mo! Kainin mo! Napakasama mo talaga! Joanna! Don't touch her! Nasaan ko ba? Ikaw na ba yung laway na laway? Ano kayo?
Napakasama mo! Bilib na talaga ako sa'yo, no, Ina? You have nothing left! Pero ang tapang-tapang mo pa rin talaga magmalaki! Tingnan natin kung hanggang saan yung lakas ng loob mo, Ina. Dahil sa ginawa ko, pwedeng-pwede kitang ipakulong. Ano? Nanahimik ka? Pero alam mo kaya-kaya kong gawin, di ba? Lalo na kapag hindi ka pa umalis. Umalis ka na. Di ba tayo tapos?